Ayan guys, ang top down malapit na. Kalahati na.
Sige, ila. Lakad pa. Lakad pa, doy.
Naiwan yung payong. <laughs> Nakasunod yung payo.
Yeah. Yeah.
Imbis na gusto magpa-zipline, tapos mo palugod.
Magkabit niya sa lubid.
Arya! Doy, taba ka mabalas. Kaya man.
Yung mga pangarga nila, sinisipline. So yan kita guys, hindi sa Barangay Laganac, hindi sa Balatan, Camarines Sur. So ipapaling tigdi ang kamugtakan kan tinampo na nataklubang guys ng guho ng lupa. Ayan o. Halos natakluban talaga siya ng ano, landslide. Nasira yung daan. May zipline dito. Tayo pa. Hindi man yung zipline po. Tayo mo po.
Doon po, doon. Makahanap pa niyan.
So ito guys ang kalagayan dito sa barangay. O yan, Barangay Laganac,
Balatan, Camarines Sur.
Balatan. So napakataas ng bangin. So dito kung gusto mong ilipat ang mga produkto, ayan, isi-zipline. Nakita niyo yan. Ayan o. Sinisipline nila yung mga produkto. Ayan, tinapa. Tinapa para mailipat sa kabilang bundok. So may bayad po yan pag zipline dito. So
Pisiko, pisiko.
ganito po ang kalagayan dito sa Barangay Laganac pag liliban ka doon sa kabilang bundok. So pag motorcycle daw, 150 ang bayad.
Tapos mano si driver, mabaklay na sana sa baba. Ay, mabaklay na sana kung kamo mabalyo.
Opo, sir.
Igdi sa may barangay Laganac sa Balatan. 150 ang motor, at least may service ka sa ibong.
Sidecar 200.
Oh, sidecar kaya.
Ah.
200 ang sidecar.
Tiga, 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 tiga.
Hindi pa nakalak yan.
Ano doon kung tumukaw na dyan mano yung driver?
May pulis, may pulis.
Ay, may pulis. <laughs> Delikado naman oy. Delikado talaga.
May kulong-kulong po doon. Siya sa kanyang tao, emergency katulad kanina. Emergency.
Ah, may emergency.
Siya sa kanya sa kulong-kulong tapos isang trabante na may nakalalay. May naman siya, may agos.
May harness. Harness. Auto na guys yung motor oh. Auto na. 150 po ang bayad dyan para ilipat yung motor mo sa kabilang bundok. At least guys, meron ng ano paraan para makalipat yung sasakyan o yung motor.
Tay, tiga. Sa loob ka na sa ito. Sa loob, pasok ito lang mo.
Dito na guys, bababa na sa motor. So delikado din yung ginagawa nila guys kasi hindi stable yung lupa sa tinutungtungan nila doon sa kabila. So sana ay wala namang mangyari masama.
Lo! Lo! Lo!
Hindi ninyo, baka madala ninyo.
Yeah, mahiling nindo guys.
Kisiran.
Mahiling nindo, talagang guminuho so bukid. Halos na lahat ng lupa ay nahulog dito sa ilog.
Lo! Lo!
Ayun guys, yung parte ng ano ng daan, oh, yung dating tulay, nandun na sa ilalim ng bangin.
Malugmog!
Ayan, may nililipat na naman ano, tinapa. Tinapa gid ini. Tama manoy, tinapaan.
Oh, di ba?
Sabi ko na. Parong pa sana tinapa na.
Amoy palang ulam na.
Pag-arogan manoy, gura na po.
Lo!
Depende po.
Saklit daw tabi kan long kalipot lo, sa luma.
Depende man pong bayad ade.
Pakibanlyo maraw tabi de.
Oh, ayan na. Tinapa, nakabalyo na.
Pwede sa kay Buboy. Pwede sa kay Buboy. Pwede sa kasi ito natin kung ano kailan magbenta yan.
Kung mapapansin nyo guys, talagang kulang na yung malalaking puno. Halos kawayan lang yung nakatanim dito. Kaya siguro mahina na yung pundasyon. Kaya gumuho yung malaking parte ng lupa dito. So may nakita tayo ngayon mga construction equipment na ginagawa na yung tulay. Ayan. Siguro sa DPWH po yan. Hindi natin nakita yung logo. Ayun, mga taga DPWH nga yung uniform. So ginagawa na po yung tulay. Gumagawa sila ng imburnal, oh, para masimulan na siguro yung pagkukumpuni ng tulay. So yun guys, yung dating daan, oh, yung dating tawag dito, simento. Yan yung dating simento. So yan, gumuho. Ayan na yung badya. Oh. 150. So liliban yan dito. Guys, oh. Dito tayo sa barangay, sa munisipalidad ng Balatan.
Ay, baka lalo ka dyan, manervyos. Iyo kung ano,
Tama ka nil.
Ang gakod,
Sige mo na.
ang gakod pati dyan sa liog.
Uray man. Bisa sumasakay diri.
Imbis na gusto magpasiplay, tapos mo palugod.
Nabigyan. Dulo ko lang. Magkapit niya sa lubid.
Arya! Doy, taba ka mabalas. Kaya man.
Ayun guys, yung mga liliban ay dito dadaan. Bababa sila dyan at aakyat doon sa kabilang bundok. Yung mga pangarga nila, sinisipline.
Ay, thank you, Lord. Pagmahan kamo. Alat ko. Ay. Tara na ako. Tara na.
Nay, nay, nay.
Ay, ay, thank you.
Pasahin pa po kamo.
Ay, mapanaga po.
Ay, kuka, di kay bangan ini.
Ay, sabi ko sila, ma'am.
Here guys, ililiban na yung isang top down tricycle. Ayan oh. Liliban na dito sa kabilang bundok.
Farmers oh, kinarga na ano, tricycle oh. Ano? Kayang kaya. Kahit kotse pwede itawid.
Ayan guys, ang top down malapit na.
Buknoy, kumatiyan tayo sa Buknoy.
Kalahati na.
Malapit na, malapit na.
Ano ka niya? Ge!
Yan, may tao sa baba oh.
Ge, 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 ila. Lakad pa. Lakad pa, doy.
Naiwan yung payong.
Ay pa.
<laughs> Nagkasunod yung payo.
Ge! Ge! Ge!
Agilid na kita, tumaipit kita.
Lat ka tulak, lat.
Oh, ito farmers, mga kapwa vlogger dito na oh.
Oh, shout out na. Ito na guys yung inilipat na tricycle. So yan pala yung mga produkto ni Manoy, mga tinapa.
Tinapa, tuyo.
Saan po yan, Gibo Manoy?
Balatan.
Ah, sa Balatan.
Yan yung biyaya pa kayong pagkaramuan pa ini.
Ah, Pakaramuan.
Iyo, marayon.
Gabos po ini ano, pud gani.
Tuyo, tinapa.
Tinapa tapos mga tuyo. Ayan oh, tuyo pa lang guys oh, mga
Aray pa
dried fish. Nakapira po yung ano, pira po gabos na gastos mo sa zipline.
Oo, kadamot man baga sa motor sa kuwan, 500 lang dati sa labor pa.
Libor pa.
Bakit?
Ini siguro nasa 2,000.
Motor pa sana sa mga pangarga 500.
500. Plus may labor pa.
Labor 150 kayo.
O nasa 650 ka sa gastos mo, no? Dakula akong kabawasan sa
Panggasolina na kuta. Panggas na kuta.
Dakula akong kabawasan sa kita.
Kung magkuhan man kayo, rugado man.
Pero ang presyo mamahal man yan eh.
Dati lang ta.
Dati ang mangyari ang presyo.
Tairak man kang mga parabakal, suki.
Iyo, talagang makaano lang, makadagos lang ang negosyo po, ano. So yan guys, ang kamugtakan kang ano igdi. Transportasyon igdi sa Barangay Balatan.
Tracking lang ang
Apektado ang mga negosyante.
Baru sa tracking.
Hindi po. Talagang malulugi ka mo sa biyahe.
Te, masay ka na, te.
Sir.
Jonathan Ranan.
Yan, shout.
Facebook saka YouTube mayroon tayo.
Jonathan Ranan, yan, shout out ha.
Ranan, Ranan.
So, taga saan ka po, sir?
Taga-Balatan po, taga-Balatan.
Anong barangay po?
Duran.
Super Duran.
Duran. Selling mo, sir, mga pirang semana pa ining arog kaning kamugtakan.
Matapos o pagka mga ano, mga 1 week na makalabas na to.
Makaagi na kaya pang 1 week. Pag natapos na yung tulay, ano?
Opo, opo.
Yan nagaba, sir, dating tulay.
Dating tulay, ari, ano, box culvert lang siya inanod.
Ah, inanod siya.
Dahil sa malakas yung landslide, nakasama yung box culvert.
Ayan. So, yan po guys ang kalagayan dito sa Balatan.
Mga ano, mga sa isang linggo o mga Miyerkules baka madaanan na yan.
Pwede na.